Magandang gabi mga sir. Ngayon nga pala ay pupunta tayo sa General Natividad. Meron kasi ngayong event doon na motor show. Pupunta nga rin pala tayo doon mga sir para suportahan si Mister Moto Morris at ang motor niyang si Sexy. Paliko na nga rin pala tayo papasok ng General Natividad. Medyo napalaban nga pala si Genki sa mga lubak. Medyo may kadiliman nga lang din pala ang daan dito. Kaya medyo mabagal lang tayo mga sir. Nakarating na nga rin pala kami ni Missus dito sa event. Ginanap to sa gym ng General Natividad. Ito nga pala si Sexy, ang motor ni Moto Morris. Shoutout nga rin pala kay Jack Hermino. Nagsisimula na nga rin palang bumomba yung mga participants dito mga sir. Solid yung mga pipe, talagang malalakas tumunog. Ito nga pala yung mga motor na nag-entry para sa J R P Choice Award. Grabe, pyesa pa lang yan mga sir, mas mahal na kaysa sa motor natin na si Genki. Badya nga pala tong motor na to mga sir. Hindi ko rin nakilala nung una. Tinanong ko lang kay Mister Moto Morris kung ano bang motor to. Meron nga din pala tayo ditong nakita na tricycle. Sobrang dami ng award ni Bossing. Shoutout nga pala sa'yo boss kung mapapanood mo to. At kung kilala nyo man kung sino yung may-ari ng tricycle na to mga sir, pakitag na lang din siya. Solid nga din pala yung pagkakabuild dito ni Bossing. Siguradong malaki na rin ang nagastos niya. At napabili nga rin pala tayo dito ng cotton candy ni Missus Ayan oh, happy yarn.
Pinuntahan naman natin ngayon yung mga tricycle na malalakas ang sound system. Grabe, habang dumadaan kami dito ni Missus talagang solid yung mga tunog. At iikutin nga din pala natin yung mga ibang nag-entry dito sa motor show. Iba't ibang klase ng motor yung makikita natin dito mga sir. Merong dicambio at meron ding mga scooter. Shoutout nga rin pala sa mga bossing natin ng kumaway. Nakalimutan ko na kayong bigyan ng sticker mga boss. Shoutout din sa'yo bossing, ang ganda ng raider mo. At eto, hinihilera na yung mga motor. I-judge na rin kasi to mga sir. Hinihintay lang nila yung mag-i-inspect ng kanilang mga motor. At eto, dumating na nga yung mag-i-inspect ng motor. Heto at tinitignan na nga si Sexy, ang motor ni Moto Morris.
Ilaw sa baba. Preno mo sa likod, di ba? Wala. Meron preno, kaya lang wala siyang ilaw. Nakakonekta doon sa pedal.
Ayan at nagsisimula na nga pala magbombahan yung mga nag-entry mga sir. Dito maraming nakapansin na umuusok na pala yung isang motor mga sir. Solid motor nyo mga bossing, napasuko nyo yung kalaban. Pakitag na nga lang din pala sa video na to sila bossing kung kilala nyo man. At syempre, hindi rin naman magpapahuli si Sexy. Ayan at dumating na si Mister Moto Morris.
Umuwi na nga rin pala kami ni Missus kasi medyo malayo pa yung uuwian namin. Shoutout nga pala sa mga nag-entry, sobrang solid ng mga motor nyo mga sir. Huwag nyo nga rin palang kalimutan mag-follow sa page ko mga sir. Maraming salamat.